Kadalasan, nagigising lamang tayo sa ating mga pagkakamali kapag kinaharap na natin ang mapait na bunga o consequences ng ating mga naging desisyon. Sabi nga, nasa huli ang pagsisisi. Sa Luke chapter 15 verse 1 to 3, 11 to 32, ikinuwento ni Jesus ang alibughang anak. Nilustay ang kanyang mana at naghirap. Saka lamang niya napag-isipan ang kanyang pagkakamali at nagpasyang bumalik sa ama. Pero sa halip na parusahan, sinalubong ng ama ang anak, niyakap ng may habag at tinanggap bilang anak. Tinatawag tayong bumalik sa ating katinuan. Ano ang proseso para magising? Una, magbigay ng oras para sa pagsusuri ng sarili o self-examination. Kumusta ka na? Yung totoo. Pangalawa, harapin at unawain ang katotohanan ng mga naganap sa buhay. Sino ka na ngayon? Pangatlo, aminin ng may kababaang loob ang anumang pagkakamali. Humingi ng kapatawaran. Tandaan, mapagmahal at mahabagin ang Diyos. Para sa Kanya, anak Kanya, yayakapin ka. Kusang loob nating ipihit ang buhay sa katinuan. Sa 2 Corinto chapter 12 verse 9, sinabi ng Panginoon kay San Pablo, "Sapat na para sa iyo ang aking biyaya dahil lubusang nahayag ang aking kapangyarihan sa iyong kahinaan." Paki-follow at subscribe ang Conversations with Father Jerome SVD. Pakitandaan, lakasan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.